Tara at pag-usapan natin ang pag-iyak ni Kimmy sapagkat nasigawan sila Paulo at Gerald at mag-aaway kaya hindi ito naawat ni Kimmy dahil napaiyak na lang siya sa nangyari. Nag-init sila parehas dahil hindi sa pagkakaunawaan sa insidente.
Welcome to Crom Cee Story.
Hindi nila napansin na aapektuhan na ng sobra si Kimmy sa kanilang ginagawang pagsisigawan sa isa't isa. Si Paulo ay mahinahon lang sa pag-uusap ngunit si Gerald ay batak at talagang may pinaglalaban na hindi daw niya sinasadya ang pangyayaring ito. Ayaw din ni Paulo na may makakaaway pero kapag ganitong makulit na at gusto pang agawin si Kimmy ay hindi siya papayag dahil sobrang mahal na mahal na mahal niya si Kimmy. Sabi nga ng mga nagalit na fans sa pangyayaring ito, sabi naman ni Antonio Ocampo, patahimikin niyo na ang KimPau, hindi naman kayo ginugulo, move on na kayo, may mga pinag-aralan ba kayo, may karma yung mga ginagawa niyo sa kapwa niyo. Sabi naman ni Gina Arevalo, bagay sila at wag kay Gerald, ang daming babae besides si Kim, mismo ayaw nang balikan ang nakaraan. Paulo Avelino is a right man for Kim. Timely, smile and has something in his mind. So talented as an actor. KimPau is the best pair ever. No more contradiction and question on how KimPau develop. Basta bagay sila. Sabi naman ni Nita or Lalisa, hindi natin hawak ang kapalaran ni Kim at ni Gerald kasi naging sila noon. Pinaglayo sila ng kapalaran. Baka dumating din ang panahon na sila pa rin. Kahaba-haba man ang prosesyon, ay yun pala sila pa rin. Magiging okay din ang dalawa na iyan. At ngayon lang talaga ay nagka-problema sila dahil nga sa sasakyan na hindi inaasahan ang mga ganitong pangyayari. Kaya nahingi din naman ng pasensya si Paulo. Yan lang at chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat.